Dahil patay na po yung may-ari ng lupa, no? Uh, sa katauhan ng ina, no? Na kung saan ay nakapangalan doon ang tax declaration certificate at, at kahit may tatlong anak siya at willing ibenta yung, yung property at pipirma silang lahat ng deed of sale, ay hindi po sapat ito. Ay kailangan po magkaroon muna ng settlement of estate. So mangyari po niyan ay yung mga heirs, no, yung tatlong anak, kung sila lang yung tatlong anak, ay magpagawa muna sila ng extrajudicial settlement of estate sa lawyer with deed of sale. Upang sa ganon, ay bilang mga tagapagmana, ay quick ay i-claim muna nila yung kanilang karapatan. At the same time, doon sa isang, isang kaparehong dokumento rin, no, ay pwede nilang naroon sila na sinasabi ng ibinebenta rin nila yung kanilang namana doon sa doon sa sa buyer. Uh, hindi po ma- maaring safe po ang bumili pag ganito, pa assuming na nakapag uh, nakapag uh, nakapag-engage na kami ng due diligence na sigurado ninyo na wala pong problema yung lupa, no? Pero tandaan po natin, uh, pag hindi po kasi nabayaran yung uh, nagkaroon ng settlement of estate, no, doon sa mga pag-aari ng mga namatay, uh, through the E J S, ay hindi po yan maililipat, no, sa inyo. Kasi hindi kayo mabibigyan ng I C A ng B I R hanggang hindi po fully paid ang mga kaakibat na taxes tulad po niyang uh, uh, estate tax, documentary stamp tax. Ngayon, kung ipagbibili yan, uh, may kadagdag pa po na tinatawag nating capital gains tax na dapat bayaran ng mga ng seller. So yan po ang ating tatandaan. At bukod pa dito, abi, dapat din magkaroon din ng tinatawag nating uh, publication sa newspaper of general circulation, no, kung saan nagkaroon na ng settle, settlement of estate ang mga heirs, no, for the uh, for three consecutive weeks. Makipag-ugnayan kayo sa lawyer for further information. Lamang na ang may alam sa batas.